So, mag-assemble na tayo. Ayan, dito nyo palang gagamitin ito, guys. Hmm. Siyempre, unahin natin tong mga to. Hmm. Tansyameter ang gagamitin natin dito. Bakit ganyan? Nakikita nyo mamaya. Bakit ganyan? Tansyameter lang. Sasama na lahat. So, sa ganitong paraan, maiiwasan yung, ay sauce, yung pagkapasok sa glue. Kasi dito nyo lang gagamitin yung glue. Ang glue gun ngayon usually walang control. Talagang pag nasaksak mo na yung init niya, talagang pa dire-diretso na siya. Ngayon, tapos na siya. Anong sunod? Ito naman yung ilalagay natin doon sa mga awang. Okay? Doon siya ilalagay. Kaya may awang kanina. Doon siya ilalagay. Okay, Superman, okay, Batman. Okay. Okay. Last four. Last four. Ayan. So, mas maiiwasan natin na hindi tayo mapasok. Last four. Last one. In-off ko na yung glue. So, ganito ang itsura niya na. Opa. Tapos, mag-ready na kayo ng panlagay nyo. Ako, cotton bud lang guys ang ginagawa ko. Kasi, matigas tong board, diba? Yung ginawa kong board, yung pinandikitan ko. Matigas siya. So, ang ginagamit ko lang is cotton bud. Lalo pa kung mga pangbenta, kailangan tipid-tipid din tayo pag may time, diba? Hmm. Siguraduhin nyo lang na nakagitna. O, ayan. O, pa. Tapos, sa likod, kung money, ano ang gagawin nyo? Ah, teka lang isa. Kung money, ang tawag nito?
Money garland, yung isahan. Ganito gawin niyo. Mm. Ngayon, lalagay na natin siya dito sa ilalim, di ba? Money garland. Alagyan muna natin siya guys ng ano, ng side. Kasi ako, naglalagay ako ng ano sa side, ng ganito. Naglalagay ako. Wait lang guys. Yung ganon. Para magkaroon siya ng, ayan, magandang ano. Kasi pag ganun lang, pangit. Dapat maganda. Maganda siya. Kakaiba siya, ganon. Maganda siya, ganon. Tapos, itong mga dulo nito, para hindi mag-ano, gaganunan nyo din. Magtastas, para hindi magtastas. Diba? Mm. Gaganyanan nyo din. Mas maganda kung gamitin nyo yung one eight na lang neto. Para hindi kayo hirap. May one eight na ito, mas maliliit. Kasi ito half ata ito eh. Yung ganun lang, kaliit. Ngayon, gagamitin ulit natin dito yung, ayan, ito. Be careful lang sa paggamit nito. Sa pinakagilid lang ilalagay. Huwag lalagyan yung gitna. O, diba? Hmm. Tapos, dito din sa likod niya. Kasi, syempre, huwag hayaan na sobrang init na nung glue kasi yung plastic nito, nasusunog. Masusunog talaga. Pakita ko sa inyo pagtapos ko na. Medyo maano kasi yung glue, mainit na. Kaya kailangan ko ng bilisan. Na mainit na yung glue. Kailangan mabilis ang galaw. Hindi pwedeng ano, babagal-bagal. Kasi yung glue ay mainit na po. Mainit na po ang glue. Ngayon dito naman sa baba. So, ganito na ang itsura niya. Para pag nilagyan siya ng pera, di ba mai-emphasize dito i-close. O di ganyan na. So ngayon, ilagay natin siya ngayon dito sa money garland. Meron ditong secret guys. Kailangan meron kang yung tape. Pwede din naman hindi tape. Pwede mo din naman anuhin na lang to. Iganon mo na lang. Pero mas maganda kung may tape. Ano Ayan. So, ikot-ikot ako na. Eto. So, para mas maano ka, mas madalian ka, lagay mo lang siya dito. Ito yung parang double-sided tape. Tapos, igaganon mo lang siya. Tatanggalin mo lang. Ngayon, isasakto mo dito. Paano ngayon siya ilalagay, diba? Ganun lang. Kasi pag ito nadikit na guys, dire-diretso siya. Ganyan na siya, diba? Ngayon, lalagyan na natin siya nung pangganeres. Ayan. Saktuhin nyo lang na pwede sa adult, pwede din sa kids. Kung sa adult hanggang dyan siya, sa kids, pwede din to. So, ngayon, ikat na natin. Ayan. So, ayan. Ganun lang naman yan. Ngayon, gagamitin ulit natin dito yung, ayan. Ito na yung paglalagay nito. Ganyan muna, side muna. Another side. Ayan. Parang pabuka. Para pag nilagay mo sa leeg ng estudyante, syempre pabuka din. Pero hindi yan dyan natatapos kasi pangit, diba? Ngayon, may kinat ako kanina na sticker. Ito yung makakapagpa-clean sa lahat. Okay? Ngayon, sticker lang to guys. Oh. Ayan. Ay, isa lang ang kailangan. Oh. Tapos, ididikit mo na siya dyan sa likod niya. Para mas malinis siya tignan. Ayan. Oh. Malinis na tignan. Goes to tan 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 tan. Diba? Ang ganda niya. Oh, ganun lang. Ganun lang gumawa ng money garland, guys. Ang bilis lang. Tapos, pwede mo na siyang ibenta ng sixty-five pesos, seventy-five pesos. Ayan. O, diba? Bagong pagkakakitaan yan. Ganun lang naman. Bye!